Mayor ng Ankara, inaakusahan ng N M A ng pag-umpisa ng mga riots. Ang mayor ng Ankara, Turkey na si Melih Gökçek ay mahilig magtayo ng mga fountain at mahilig gumamit ng Twitter. Itong nakaraang Hulyo, napansin niya na ang animation na ginawa namin dito sa N M A tungkol sa mga protesta sa Gezi Park ay naunahan ang aktwal na pangyayari. Hindi kaya't ang next media animation ang may pakana ng mga protesta? Sa aming animation, may isang penguin na may hawak na kutsilyo ang nagpunta sa Morocco. Kinabukasan, sa totoong buhay ay may isang lalaking umatake sa mga nagpoprotesta gamit ang isang kutsilyo bago ito tumakas papuntang Morocco. Sa araw na nagpakita si Standing Man ay gumawa din kami ng animation. Melih Gökçek, nahuli mo kami! Ang penguin animation ay ang aming senyales para ipaalam sa aming sleeper agents na pwede na silang kumilos at umatake. At nagawa namin ng animation si Standing Man dahil meron kaming bagong teknolohiya na tinatawag na orasan. Kaya ang animation namin na galing sa Taiwan ay naipalabas sa Turkey na maaga ng limang oras. At kung kami ay tatanungin nyo kung bakit namin ito ginagawa, dahil ang N M A ay isang pantakip lamang na istorya para sa C I A at marami pang ibang sikreto. Salamat kay Melih Gökçek, nasira ang aming plano. Para sa mga masyadong seryoso, nagbibiro lang po kami. Kami ay N M A, hindi C I A.